Kadalasan sa atin, nagiging hater tayo. Kapag meron tayong bagay na tinatahak at hindi natin naabot ang tagumpay doon sa bagay na yon, at yung mga nakaabot sa bagay na yon, tayo ay naging hater sa kanila. Kailangan maging masaya tayo sa success ng iba. Amazing morning, everyone! Meron akong kwento sa inyo. Tungkol ito sa isang lobo at saka grapes. So, naglalakad siya, eh mainit. Lalakad siya. Nakita niya yung grapes ngayon. Sabi niya, okay to. Eh, uhaw na siya. At least, maano yung uhaw ko. So, ginawa niya, tinalunan niya. First attempt, nag-fail. Hindi niya naabot yung grapes. Second attempt, hindi rin niya naabot. Third attempt, hindi rin. Fourth attempt, fifth, sixth, seven, eight, hanggang pang tenth, wala. Napagod siya. So sabi niya, ay, okay na, maasim naman siguro yan. Ano ang moral lesson ng story? Kadalasan sa atin, nagiging hater tayo. Kapag meron tayong bagay na tinatahak at hindi natin naabot ang tagumpay doon sa bagay na yon, at yung mga nakaabot sa bagay na yon, tayo ay naging hater sa kanila. Dinidespise na natin sila. Nagiging hater na tayo dahil lang hindi lang natin naabot yung tagumpay doon sa bagay na yon. So, hindi natin dapat ganun ang ugali. Kailangan maging masaya tayo sa success ng iba. So, yun lang. Maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.